Nako, medyo nakakatakot pala to, <laughs> mga kababayan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang tayo natatawid dito. Malakas ho yung agos eh. Welcome back to my channel, mga kababayan. And in this video, we're going to try fishing, catch fishing here at this location. I think there's many, many big fish around here. But I don't know if I'm right. Am I right? Just stay put kayo dyan, mga kababayan. At tara, mamingwit tayo. Ayan, shout out to sa mga tatlo pong magigiting na mamimingwit. Nako, ano ba yon? <laughs> Lukaok. Eh sana ho, eh, kahit lukaok eh, makahuli tayo, ano? Ang mahirap eh. Kahit wala. Wala ni isa eh. Malakas ho yan pag ganyan. Ibig sabihin. O yun, yung napanood ko, sabi, dapat daw yung palutang. Dapat lutang, ano? <laughs> Hindi yung lubog. Malalim po ba yan? Parang hindi naman oh eh, naka ano eh. Oo. Ayan oh, may kumakagat oh. Hindi pa pala. <laughs> Doon pala nang gagaling ho ang ilog, yun no. May mga 15 minutes na ho tayo, ano? Tingin nyo, ano? 15 minutos. Mula nung nagsipaghagis tayo dyan. May nahuli yata yan ah, sigaw ng sigaw. Maandar na oh. <laughs> Dinidila-dilaan na ho, ate. Yung pain, no? Medyo nginangat-ngat-ngat-ngat, oh. Kahit lukaok lang, ano, yung medyo malaki na. May huli yata, mga kababayan. Oh. <laughs> Oh. Sa ibang tama, oh. Hindi sa ano. <laughs> Hindi sa bibig. Hindi sa bibig na bingwit eh, sa tiyan. <laughs> Yung ho palang kasabihan na sa bibig ang isda na huhuli. Ito sa tiyan eh. <laughs> Ha? Wala eh, puro nginangat-ngat lang ho eh. Umayaw na ho yung mga isda yata. Ha? At teka nga pala mga kababayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, eh mag-subscribe ka na for more videos, for more adventure fishing videos, at iba pang mga videos katulad din ng bonsai. Ano ho? Sige po. O ayan oh, si Kuya oh. Ay, ano pangalan mo? <laughs> Parang may... Ay, si Makmak oh. I-shoutout natin si Makmak. Nakahuli siya, mga kababayan, no? Ayan, lapitan natin. Ayan oh. Ano yung nakuha mo, Kuya?
Ay, tatawag sa isda na ito.
Eh, Lokaok, no?
Lukaok yata.
Pero hindi yan. Pakita mo nga yung nahuli mo, Kuya. Ay, pakita mo nga. Yan, yan ang tunay na nahuli niya. Hawakan mo mabuti, no? Baka, ganun mo lang pala dito. Ito mga kababayan, no? Ito mga kababayan, no? Ewan ko kung makita. Ayan, no? Tilapia, oh. Hindi na namin nilabas kasi baka tumalon pa yan eh. Bumalik pa dun sa ano. Ba't ako mga kababayan, hindi ako makahuli ng ganito? Sa fishpan. <laughs> Sa fishpan na lang siguro.
Kaya mo, sabi ko.
Kaya kikiluhin, bibili na lang tayo. O, di ba? O, may nahuhuli talaga rito. Ayan, shout out kay Makmak, ano. Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> May kumakagat to eh. May ganyan palang malalaki rito, ano ho. Eh, kayo may mamimingwit to kayo, tay. Eh, nasaan ang pamingwit ninyo?
Sa huli. Diyan sa huli, yung mga motor.
Eh, saan kayo mamimingwit dito rin?
Dito rin sa
Ah, talagang, oo nga eh.
lilibang-libang lang, magawa.
Ayan, okay lang kayo makita sa video. Ayan o, sila tatay. Shout out to kay Kuya, ano po ang ano nyo?
Olan.
Ayun, si Kuya Olan at saka si Kuya Rodrigo. Ayan o, ayan sila.
Ano bang kwan yan?
Sa YouTube ako eh, Noy TV oh.
May TV.
Oo, Noy TV.
I-follow ko lang yung...
Sa YouTube po ah. Oo, sa Facebook wala pa eh. Ayan oh.
Wala pa ba?
Nakahuli na ako isang lukaok. Ayan oh.
Oo. Oo, open ko pa lang nung kwan ko.
Eh sa hindi pa sa bibig, hindi pa sa bibig, sa tiyan.
Di na, baba kayo rin eh ba?
Ayun po yung babaan. I-search ko no para makita nyo.
Driver ako ng ambulansya rito. Eh, wala naman takbo.
Ah, ganun po ba?
Kaya naglilibang-libang lang dito.
Walang trabaho sa ilog.
Wala trabaho. Eh, diyan lang kayo bumabasa ko.
Ito po, ilalike ko na kayo tapos comment ko kayo. Olan po kaya, no?
Oh, Orlando. Kaya lang, nakakuha lang dito. Eh, kaya hindi mo na ako pwede ng cellphone. Pagka may takbo, eh, tatawagan lang ako bigla nung kapitan namin.
Opo.
Takbo na ulit ako.
Nag-ano-anong
Oh, pakong ko na signal dito. Pero din sa taas, hindi.
Ito po. Ayan. Oh, shoutout kay Kuya Alan. Ano? <laughs> Thank you po. Ay, mga kababayan, parang may huli po. Oh. Oh, <laughs> mga kababayan. Break time muna tayo mga kababayan at kumain muna <laughs> tayo. Ano, nung nabingwit nating sardinas. Ano? Sige po. Doon tayo pupunta sa kabila. Tatawid tayo rito mga kababayan. Dahan-dahan lang. Baka abutan tayo. Medyo, ayan ho, oh. Nako, medyo nakakatakot pala to <laughs> mga kababayan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang tayo natatawid dito. Malakas ho yung agos eh. Buti na lang hindi ito madulas. Ano? Okay naman, hindi naman tayo nadudulas.
Yon. Nakatawid din tayo sa wakas. Dito tayo hanap, kakain lang ho tayo. Ayun, nakain na natin yung ating nabingwit na sardinas. At swerte, meron pa tayo rito panghimagas, oh. Tara na mga kababayan, mamingwit na ulit tayo. Baka abutan pa tayo ng ulan eh, dumidilim na naman, no?
A few moments later.
O paano po? Siguro, katulad ng dati, babawi tayo sa next time. <laughs> At hanggang dito na lang yung video natin. At huwag sana kayong magsawang sumuporta. At huwag kalilimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share. Ano ho? At para sa inyo lahat, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Thank you. Woo!